Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangalawang araw na po ng buwan ng Ramadan ngayon at inshallah ang pangalawa ay ang kasaysayan ni Kabil and Abil. Tunghayan niyo ulit sa pamamagitan ni Ustad Ahmad Abir rahimullah.
Shaitanir Rajim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ang papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang siyang tunay at tanging nag-iisang Diyos, at naway ang kanyang pagpapala, pagpugay, kapayapaan ay mapasa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana innaka antas sami'ul alim. Patuloy natin hingin kay Allah subhanahu wa ta'ala na tanggapin niya ang ating mga pag-aayuno, ang ating mga sala. Tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ang nakababatid ng lahat ng ating mga gawain. Mga kapatid sa Islam, kanina ako ay nakikinig sa sa lecture ni Brother Mukhlis. Naisip ko lang yung mga tao na ayaw bumitiw sa kasalanan sa panahon ng Ramadan. Kung sa panahon ng Ramadan, hindi mo kayang talunin si Shaitan na siya ay nakagapos, kailan mo siya tatalunin sa panahon ng kanyang kalakasan? Diba dapat mag-isip yung tao na dapat tingnan niya yung sarili niya na sobrang hina na niya pag sa Ramadan, hindi niya pa kaya bumitiw sa kasalanan. Waliyadu billah, tulungan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala magtagumpay sa ating mga mabubuting layunin ngayong buwan ng Ramadan. Mga kapatid sa Islam, sa pagpapatuloy ng pagtalakay natin sa buhay ni Adam alayhi salam, Abul Bashar, siya ang ama ng mga tao. Sinasabi sa tarikh, sa kasaysayan, na si Adam at Hawa ay nagkaroon ng dalawang anak, sila si Qabil at Habil. Sa English, tinatawag silang si Cain at si Abil. Si Qabil, siya si Cain, at si Habil, siya si, siya si Abil. Marami nalilito dito kung sino yung good and bad. Pero inshallah, maliwanagan tayo ngayong gabi. Sila ay pinapanganak ng mayroong kasamang babae palagi. Hindi ito nababanggit sa ibang scripture, sa atin to sa Islam, sa pagpapaliwanag sa mga tafsir. Palagi silang pinapanganak na mayroong kasamang babae. At ang batas nila noon, Sharia. Kahit konti pa lang silang tao noon, may Sharia na, may batas na si Allah, na mapangasawa niya ang kasabay o kakambal ng kapatid niya. Hindi yung mismong kasama niya sa tiyan. So ang Sharia, makasama niya yung uh, kakambal ng kapatid niya. So kung titingnan natin, May sharia dito pero khas ito. Okay? Iba yung sitwasyon nila Adam. May sharia tayo ngayon. Maraming beses natin itong tatalakayin sa pag-aaral ng mga buhay ng mga propeta. Kung mapapansin natin, iba ang sharia ni Moises, ni Noah, ni Adam, at ni Jesus, at ni Muhammad. Sumakanla nawa ang kapayapaan kasi baka isipin natin, uh, hindi Islam yun. Iba yung Islam ngayon, iba yung Islam noon. Sa sharia, sa pag-aaral ng sharia, may mga batas partikular sa grupo ng mga tao. So, nung panahon ni Adam alayhi salam, may sharia doon. Galing kay Allah yung mga utos na yun. Hindi lang inimbento ni Adam alayhi salam. Binibigay na na utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sharia na kaagad yon. So, ngayon, hindi natin pwedeng i-apply yon na yung kapatid mo mapapangasawa mo. Take note. Ha? O gusto ko yung kambal ng kapatid ko. A'udhu billah, yan ay wala sa sharia natin ngayon. Yan ay hindi kapaloob sa batas natin ngayon. Ngayon, pinag-uusapan din yung reproduction. Paano sila dumami? Sa ibang scripture, marahil hindi ito masagot. Sino magsasabi na may kambal silang nanganganak? Hindi ito marahil alam ng sangkakristyanimuhan. Ha? Ng mga Kristiyano. Bakit? Dahil majhul. Hindi alam kung ano nangyari. Si Eva, si Adan, si Cain, si Abel. Period. Paano dumami tao? Alam niyo yung isa sa theory? A'udhu billah, uh, sa, pag, sa, sa, sa dalas mo magbasa kung ano naman mababasa mo eh. Sinasabi nila, nang nag-away si Cain at si Abel, pinatay ni uh, Cain si Abil, si Abel, si Habil, at si Cain ay lumayas. Nung lumayas siya, inabot siya ng syahwa, ng desire, at siya ay pumatol sa unggoy. At kaya nagkaroon ng unggoy na tao. Hindi totoo yun, ha? Kasi ang pinag-aaralan natin dito, yung totoo. Kaya natin sinasabi to. Kasi bakit nga naman nagkaroon ng teorya na ang tao ay galing sa unggoy? Wal'iyadu billah. Ito ay mga kathang isip ng tao para suportahan yung kanilang mga teorya o paniniwala. Pero hindi ganyan ang paniniwala natin sa Islam. Nang sila ay uh, pinanganak at dumating na sa wastong gulang na pag-aasawa, ang naibigan ni Qabil ay ang sarili niyang kakambal. So ito ay hindi sinang-ayunan ni Habil sapagkat min haqqihi huwa. Ito ay karapatan niya.
Na, nakuha nyo? Na yung kakambal niya ay dapat mapangasawa yun ni Habil. Pero ayaw ni Qabil yun. Ayaw yun ni Qabil. So sila ay nagtalo, nagtalo, nagtalo hanggang sa umabot ito kay Adam alayhi salam. Ang solusyon na ibinigay sa kanila ni Adam alayhi salam ay magkurban ika kayo. Mamana kurban? Ang kurban ay galing sa salitang karib, para lumapit. Mag-alay kayo para kayo ay mapalapit. Kurban. Okay? So si Qabil ay magsasaka at si Habil ay pastol. Si Qabil ay nag-alay ng kanyang mga pinakamagandang pananim. Kung ano man yung mga tinatanim nila noon. Yung the best. At si Habil ay nag-alay ng kanyang pinapastol. Tupa o anumang mga kambing ng panahon na yon. At nung panahon na yon, ang mga alay, ang mga kurban ay nilalagay sa tuktok ng bundok. At pag ito ay tinupok ng apoy, ibig sabihin, tinanggap ang kanilang pag-aalay. So ganun ang kanilang ginawa. Subalit, ang, ang pag-aalay ni Qabil ay hindi tinanggap. Ibig sabihin, ngayon hindi natin malalaman kung tanggap o hindi yung kurban natin eh. Tayo patuloy lang na nagdudua kay Allah, Ya Allah, tanggapin mo yung tupa, Ya Allah, tanggapin mo yung kambing, kurban namin. Noon sila, immediately, pag nag-alay sila, lagay mo sa bundok. Paggising nila, kinabukasan, pupuntahan nila yung kung nasunog, tinupok ng apoy, alhamdulillah, tanggap. Wala tayong ganong access ngayon. Wala yung sa sharia natin. Pero sa kanila noon, yung kay Qabil ay hindi tinanggap. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Watlu alayhim naba'u bani Adam bil haqq, id qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadin walam yutaqabbal min al-akhar. Qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbal Allahu minal muttaqin." Sabihin mo ika sa kanila ang balita na nangyari sa mga anak ni Adam. Ito ang katotohanan ng sila ay nag-alay ng kanilang mga pag-aalay. Tinanggap nila ang is, tinanggap ni Allah ang isa, subalit hindi tinanggap ang sa isa. Innama qala la'aqtulannak. At sinabi ni Qabil kay Habil, tiyak na ikaw ay papatayin ko. Qala innama yataqabbal Allahu minal muttaqin. Sinabi si Allah subhanahu wa ta'ala, nung tinanggap yung kay Habil at yung kay Cain o Qabil ay hindi tinanggap, lalong nagalit yung si Qabil. Lalong nadagdagan yung pagkainis niya. Dahil nag-umpisa san sa gusto mapangasawa. So, ibig sabihin, talo siya sa desisyon dahil ang tinanggap yung kay Habil. So ang sabi niya, ko papatayin na kita eh.
La'aktulannak. Ang, ang sagot lang sa kanya ni Habil, innama yataqabbalallahu minal muttaqin. Ang tinatanggap ni Allah, yung mga galing sa may mga takot sa puso. Para sa akin lang, dapat pagmuni-munihan natin to, tayo mga nag-aayuno. Sila nun may access para malaman kung tanggap o hindi, pero tayo ngayon, ilang araw na ang lumilipas, nag-aayuno tayo, paano kaya nalalaman sa panahon natin ngayon kung tanggap o hindi ang ating mga ginagawang pagsamba? Isang sinasabi palagi ng ating mga ulama, ano yon? Kung ito ay nagbubunga ng mabuting gawain. Madali rin pala malaman eh. Kung nagkaroon ng resulta, inshallah mapanatag ka at patuloy mo hingin kay Allah na tinatanggap yung ayong gawain. Pero kung ikaw nagpapasting sa umaga at sa gabi gumagawa ng kasalanan, ano yun? Kaya nga magpartner to eh. Al-Quran wasiyam. Kung ikaw ay nag-aayuno sa gabi, nagkukuran, nag-aayuno sa umaga, nagkukuran ka sa gabi. Hindi yung nag-aayuno sa umaga, lahat ng pag-iwas sa kasalanan, paggabi parang syaitan na nakawala at gustong sagupain lahat ng kasalanan. Yallah. A'udhu billah, may gumagawa nun. Paano malalaman na yun ay tinatanggap ang kanyang uh, gawain? So isang araw, uh, nangangaso silang mag-aama at wala si Habil. Wala si Habil. Tinanong ni Adam alayhi salam kay Qabil, nasan si Habil? Wala po ama, hanapin mo. At hinanap niya at nakita niya sa malayong lugar. Nang pagkakita niya, natutulog. Dito talaga bumulong sa kanya ang syaitan, nagkaroon ng galit sa puso at nangibabaw ang hasad at ninais niya itong patayin o paslangin. Pero hindi niya alam paano pumatay. Wala pang pumapatay nun. Wala pang may idea ng pagpatay. So anong ginawa niya? Patingin-tingin siya sa paligid hanggang sa nakakita siya ng isang malaking bato, sakhra, at yun ang ipinukol niya sa ulo ng taong natutulog na kapatid niya. At nabasag ang bungo, nagkumalat ang dugo, at nakapatay siya ng tao. First time in the history of mankind. Subhanallah. At di niya alam kung anong gagawin niya. Fa'arsalallahu, faba'asallahu guraban. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpadala ng gurab. Ng ano? Uwak. Ng ibon. At ang ibon na ito ay, ayon sa hadis, ay meron ding patay na naghukay at inilibing niya yung patay. So yun ang nakita ni, ni Qabil, kung paano gagawin. Nung nakita niya yung ibon na yun na pinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala, naghukay din siya at nilibing niya yung kanyang kapatid. Ito ang unang-unang krimen ng pagkamat, ng pagpatay sa kasaysayan ng tao. Nakakatakot, no? Bakit? Pakinggan niyo yung hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi. Kung sino ang gumawa ng sunna na mabuti, ay magkakaroon siya ng gantimpala at sa sino mang susunod sa magandang gawain na kanyang sinimulan. At kabaliktaran, kung sino man ang gumawa ng isang masamang gawain, siya ang nagpasimula at sinundan ng mga tao, nagkakaroon din siya ng porsyento ng kasalanan sa lahat ng mga gagawa ng kasalanan na kanyang ginawa. Ganun sa Islam. Halimbawa, dito sa masjid natin, hindi uso mamigay ng pag-iftar, ng tubig. Wala, kanya-kanya, bakod, ganyan. Tapos may dumating na tao, ikaw first time ka, naglagay ka ng tubig, inabot mo sa kapatid mo. Nung nakita nung iba, wow, ayos yun ah, may reward yun. Ginaya ka ng iba. Ano ginawa mo? Ikaw ay nagsagawa ng sunna, nagagayahin ng iba, lahat ng susunod sa ginawa mo na yun ng pag-abot ng tubig ay meron kang gantimpala. Pero sa kabaliktaran, ganun din nangyayari. Kung ikaw ay nagmadamot at lahat ng tao ay nakita na ganun pala ang paraan para hindi ka maubusan, bakuran mo yung tamar mo at yung mga tinapay mo, para pag may dumating, bahala na sila, basta ako safe na. Lahat ng gagaya sa'yo, lahat ng gagaya sa'yo ay meron ding kasalanan. Ganun ang sunna. Ganun ang sunna. Kaya lang, subhanallah, bakit ko sinasabi to? Tingnan niyo yung unang pumatay. Hanggang sa mga oras na to may namamatay. May pumapatay. At kaninong kasalanan? Meron siyang porsyento sa lahat ng mga pumapatay ay meron siyang uh, pumapatak na metro na kasalanan ng pagpatay. Wal-iyadu billah, ilayo nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala dito. Kasunod, si Adam alayhi salam sinasabi ay nagpatuloy mamuhay. At sinasabi na umabot pa siya ng one thousand years old. Masya Allah. At patuloy sila na nagkaanak, wallahu alam, sapagkat patuloy na dumami yung ganong proseso na nanganganak ng kambal at pangangasaway ng isa yung uh, galing sa kabilang tiyan o sa, kasabay ng kanyang kapatid, hanggang sa dumami ang kanyang mga anak. At pinayo na, pinayuhan ni Adam alayhi salam si Shit na magpatuloy ng kanyang mga gawain. Tumanda si Adam hanggang siya ay uh, nagkulubot At nanghina hanggang siya ay nagkasakit. Nang siya ay may, may, may malubhang karamdaman, nagpulong ang kanyang mga anak, mga, mga tunay na anak ni Adam alayhi salam, at tinanong siya, Mada tashtahi, anong gusto mo, aming ama? Ang sabi niya, gusto ko ng mga prutas. At ang mga anak niya ay lumabas at kumuha ng prutas, at nang sila'y naghahanap ng prutas, nakasalubong nila ang mga malaika. Ano ikang gagawin niyo? Saan kayo pupunta? Kukuha kami ng prutas para sa aming ama. Ang sabi ng mga malaika, kad kada abukum. Ang, ang ama niyo ay pumanaw na. Yon ang pagtatapos ni Adam alayhi salam. Kullu nafsin da'iqatul maut. Ang lahat ng buhay ay dumadanas ng kamatayan. Inilibing nila ang kanilang ama, si Adam alayhi salam. Pagkatapos ay narinig nila ang mga malaika na nagsasabi, Hada sunnatukum. Yan ang inyong sunnah. Yan ang inyong, anong tawag doon? Ganyan ang magiging buhay ninyo. Lahat-lahat kayo. Na mabubuhay sa mundo, mamamatay, pero may kaligtasan sa kabilang buhay kung ito ay sa kaligtasan o di kaya sa kapahamakan. Ito ang kasaysayan ni Adam alayhi salam at naway makuhaan natin ito ng aral insyaAllah, pero binibigyan natin ng diin dito ay ang tungkol sa uh, panalangin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala kung paano matatanggap ang ating mga ginagawang pagsamba. Sapagkat kung ang ginawa mong pagsamba ay hindi tinanggap ni Allah, parang ganito kasi mga kapatid sa Islam, may mga tao gumawa ng malaking pagsamba. Halimbawa, sa siyudad ng Marawi, tumulong ng limpak-limpak na salapi at nagkamali, for example, sa pagkakataon na siya ay nagkamali, anong wajib sa Muslim? Siya ay pagsabihan, brother, ito ay haram, ito ay wag mong gawin, barakallahu fik, jazakallahu khair. Yung iba, ang sinasabi, wag mong sabihin yan, malaki tinulong yan sa mga Muslim. Ang paggawa ng pagsamba ay hindi lisensya para ikaw ay gumawa ng kasalanan. Naintindihan niyo kung ano ibig ko sabihin? Kung ikaw nagtahajjud ka kagabi ah, ng buong magdamag, ah, hindi ka na tumigil ka sa sala, hindi ibig sabihin bukas pwede ka na magsigarilyo. Ang dami ko sala kagabi. Ganun ba ang usapan dito? Hindi. Bakit dapat? Pag meron kang madaming ginawang pagsamba, mas lalo kang dapat umiwas sa kasalanan o sa kasamaan para ano?
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Para tanggapin ni Allah yung iyong ginawang